Paano ko matatanggap sa puso na mayroon ka ng iba? Paano dadayain ang isipan kong pag-ibig mo'y siya na? Bakit ganon?
Sumama ka sa akin. Alam mo na.
Laging ikaw pa rin aking naaalala at di ko magawa.
Okay lang, ito lang gamitin ko.
Okay, sige ma'am. Walang problema po.
Kasi hiniram ko dito sa ka-workmate ko.
Oo. Sige. Sa ano pala kayo, ma'am ah? Sa DPWH pala. <laughs> Okay. Ayan. Angkas, ma'am?
Jess po. Jess?
Yes po. Okay. Ito, ma'am. Papasok pa lang kayo, ma'am?
Po?
Papasok pa lang kayo?
Oo. Late na.
<laughs> Late na, late na ba? <laughs> Saan kayo, ma'am? Call center po ba kayo?
Po?
Sa call center po kayo?
Ah, hindi. Accountant po.
Ah, accountant. Ang galing, ah. <laughs> May pick up lang, sir.
Saan po?
May pick up lang.
Oh, sige sir, dandaan ka lang.
Okay. Okay, thank you, ah.
Ah, sige sir.
Okay, salamat. Good morning mga idol, no? Hindi na tayo ginawa ng ID ni sir. Dito sa mapasok ng Malacanang. So meron tayong pick up si Miss Alicia. Ayan mga idol. Siyempre for this vlog ay maghanap tayo ng libreng sakay. Ayan, pick upin natin si Ma'am Alicia. Baka ito nga. Baka ito si Ma'am. Ayun, si Ma'am Alicia. Ayun. Ma'am Alicia po. Okay. Ito ma'am, pacheck po muna. Hilario po. Shower cap ma'am. Shower cap po. Okay. Salamat. Morning sir. <laughs> Helmet ni ma'am. Ha? Ay pala nag-antay sila. Okay. Ito ma'am.
Pag-ibig na kaya pareho ang nagdarama, ito ba ang simula? Di na mapipigilan
Okay. Okay. Ngayon, lakad na ma'am. Okay na po. Tara po. Labas pala si Tito. <laughs> Okay, kaya nga eh. Mainit pa naman yung angkas, ma'am. Lotion ng ano, sunblock.
Sunscreen.
<laughs> Gusto niya ng angkas eh, ayaw ng taxi. <laughs> Saan to, ma'am? Sa may Caloocan po, no?
Opo.
Sa may mismong ano? Saan ba to? Ah, Circle. Okay. Saan mas mabilis? Dito, Caloocan. Ito ano? Okay. Sige, sir. Tibok, tibok. Okay po. <laughs> Tibok, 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 tibok. Salamat ha. Nag-aral kayo?
Apo.
Anong, ano ma'am? Anong course ma'am?
Ah, dito po ako sa TESDA.
Ah, TESDA.
Opo. Caregiving po.
Ah, caregiving. Parang balak maka-abroad ma'am ah. <laughs> Canada.
Yeah. Hirap dito ngayon eh.
Ah, ano kayo?
Ano ba?
Malapit tayo mag-graduate? Ano na?
Ah, malapit na po, January.
Ilang months ba yan, ma'am?
6 months po.
Ah, 6 months.
Opo.
After nun, ano na kayo?
After po nun, assessment.
Assessment, oo.
Pag napasa mo po yon, NC2 holder ka.
So, ibig sabihin, yung mga training nyo sa ano yan, home for the agent. <laughs>
Iba-iba po eh.
Ah,
Meron sa children, meron sa baby, meron sa may special need.
ah,
Fresh ano pa lang, kumbaga, nagtitrain.
ah,
Wala kasi dito ano eh, walang course dito ng, tawag dito, nurse assistant.
ah.
Eh, ang pinakamalapit po sa curriculum, caregiving. Kasi halos parehas po sila ng tinatakel at saka ng responsibility sa hospital.
Gusto nyo din, no? Sa bang, mahirap din yun, no? <laughs> Oo.
Mahirap nga rin po.
Pero eh, alam ko, hindi man, ano yan eh, dati hindi man sa ano yan eh, Canada, ewan ko lang ngayon kung hindi man pa rin yan.
Hindi ko lang po alam kung ano. Kasi yung sa akin po, yung work ko, ang required po kasi ay nurse assistant.
Ah, ah,
Kaso dito po kasi sa atin walang ganong course.
oo.
Sinabi po sa DepEd na pwede daw po yan ang alternative. Ang caregiving na course. Kasi parehas daw po ng curriculum. Tapos, sa ibang bansa na po pwedeng mag-take ng nursing.
Ah, nursing ma'am.
Opo.
Ibig sabihin, ma'am, nakapag-abroad ka na.
Hindi po. Ngayon pa lang po.
Ah, ngayon ba lang?
Opo.
Saan balak mo, ma'am?
Sa UK po.
<laughs> UK? United Kingdom, you know? Kalaban mo lang, homesick, ma'am.
Oo. <laughs> Ayos lang po.
Di ba? Oo.
Sanay na din dahil mag-isa lang din dito sa ano, sa Maynila.
Saan? Sa Manila, ma'am? Ba't saan yung pamilya mo?
Ha?
Pamilya mo saan?
Nasa iba't ibang lupalop.
Ah. <laughs> Ba't,
<laughs> Magkakaiba kuya, may nasa ibang bansa, may nasa probinsya.
hindi, I mean, ano, yung mga magulang mo po.
Yung isa nasa ibang bansa, yung isa nasa probinsya.
Wala ka ba kasama, ma'am?
Yung asawa ko din nasa ibang bansa.
Oh, saan?
Dubai.
Ah, Dubai. Tapos ikaw, UK, layo naman, no?
Oo. Hindi, mas okay kasi ang ano, future sa UK. Mas maganda ang assistance ng government.
Ah, doon.
Kapag ano, kukunin ko na lang siya.
Oo, sa bagay, no? Pupwede rin. Wala pa kayo anak, ma'am?
Wala pa po.
Kasi ikaw, mahirap kung may, ano yun, no? Kung may anak. <laughs> Kung may bata.
Oo. Baka hindi ako umalis kung may bata.
Yan yung minsan, ano, di ba, nakapagtanaw.
Mahirap kasi iwan pag anak eh.
Papigil. Oo. Sige, si Ma'am Eliza. <laughs> Ay, okay lang. Masama kayo sa content ko. Naglilibre angkas kasi ako. Naglilibre angkas kasi ako. Oo. <laughs> Sa inyo na to, ma'am. Sa inyo na po to. Oo. Ma'am, pwede ano, pa-festival na ako. <laughs> Ah, sige po, ingat po, ingat po, ingat po.